Nahuli sa isang operasyon kontra ilegal na droga ang isang retailer sa Barangay Centro Diez, Tuguegarao City, umaga ng Oktubre twenty, taong kasalukuyan. Kinilala ang suspect na si alias Al, trenta'y uno anyos, binata at retailer na residente ng Barangay Binguag, Binguang, San Pablo, Isabela. Si Al ay kabilang sa drug watch, watch list ng mga otoridad at matagal nang minamanmanan dahil sa umano'y patuloy na pagbebenta ng shabu sa Cagayan Valley. Nakumpiska mula sa kanyang tatlong sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na tatlumpung gramo at tinatayang may halagang two hundred four thousand pesos. Bukod dito, na-recover din ang ilang gamit tulad ng cellphone, digital weighing scale, plastic sachets at isang puting Toyota Corolla na ginagamit umano sa operasyon. Nasa kustodiya na ng Tuguegarao City Police Station ang suspect at kasalukuyang isinasailalim sa investigasyon para sa posibleng karagdagang kaso.
I F M News.